Guys, welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today sa magandang buhay po sa ating lahat. Usapang electric bill po. So ayan, short video lamang po tayo. So last ano po, ayan, last May, itong uh, year po na ito, ang ating kuryente ay medyo talaga tumaas. Kasi why? Yung ating uh, uh, Meralco is um, ang kanilang singil po uh, per uh, kilowatt hour is twelve point zero seven. So ayan, ipa-flash ko na lang po sa screen. Last May, twelve zero point seven po. Uh, twelve pesos and uh, ayan, twelve point zero seven uh, kilowatt per hour. So, um, ang ating konsumo naman noon, total consumption, consumption natin ng ating elect uh, ng ating electricity is three hundred fifty-one, ayan, kilowatt per hour. So, yun. Ngayong June, so sobrang natuwa po ako. So, yun, ang saya-saya po. Happy, happy, happy nanay po. So, ayun. Happy po tayo kasi nakaba, uh, bumaba po ang ating kuryente ngayong uh, May, uh, ngayong June, yung ating uh, nag-due ngayong uh, uh, due date po is uh, June thirty po. So, yun. Uh, last May, May twenty-four po ang due date. So ngayon, June uh, thirty, twenty twenty-four po yung ating uh, bayarin po. Ang ating ano po, ang bill po natin is ayan, ten point ten per uh, kilowatt hour po ang consumption. Ang, ang singil ng ating ano, sorry, ang singil po ng ating Meralco. So bumaba po siya ng one point nine seven. So yun. So sobrang natuwa po ako. So yan. Pero ang actual consumption po natin is tumaas po nag three hundred seventy-three, ayan, three hundred seventy-three kilowatt per hour. So yun, tumaas naman po siya. So, yung ating consumption ngayong June is tumaas po siya nag, uh, ng twenty-two kilowatt per hour. So, ayan, imagine niyo last May po, ayan, three fifty-one uh, kilowatt per hour. So, ngayon po uh, is tumaas po, sobra. Ayan, tumaas po ng twenty-two. So, tumaas po siya ng twenty-two kilowatt per hour. So, ang ating binayaran lang lamang po ngayon is dahil nga bumaba yung ating uh, consumption is ayan, three, ang bumaba, bumaba po yung ating consumption. So, ang naging ano po, um, nabawasan po ng four hundred sixty-nine point seven seven pesos yung ating uh, kuryente ngayong uh, month of June. Ayan po, last, uh, last uh, June, uh, May, May twenty-four po, uh, twelve point zero seven nga po. So, ang ating binya, ang actual consumption po natin is three fifty-one kilowatt uh, per hour. So, ayan, pagka ano yan, uh, tinotal po natin, ita-times natin, multiply po natin. Ayan, uh, twelve point zero seven times three fifty-one kilo, uh, three fifty-one kilowatt per hour is equal equivalent to four thousand two hundred thirty-six point eight zero. So, yun po yung uh, binayaran ko last uh, May ano twenty-four. So, pero ngayon mataas po yung ating ano ngayong June. So, ayan, ang ating uh, tumaas po is yung ating uh, consumption po. So, ang singil ng Meralco is ten point ten per kilowatt hour. Uh, times mo sa three hundred seventy-three yung ating nakonsumo, uh, tumaas po siya talaga ng twenty-two ha, kumpara dun sa last month kong ginamit. Pero ang binayaran ko lang is sixty-seven point zero three. three thousand, three thousand, ayan pala, three thousand seven hundred sixty-seven point zero three. So ayan, so nakatipid po ako ng four hundred sixty-nine point seven seven pesos. So imagine niyo, ang laking tulong po iyon sa budget ni nanay. So ayan, sa mga hindi po nakakapanood ng aking vlog, so inilalagay ko po yung aking natitipid. So ayan, sa mga uh, hindi po nakakasubaybay sa aking uh, uh, tawag dito sa aking mga vlog. So ayan, <laughs> nalilito na tayo kasi po papasok po tayo. Ayan, baka mali po tayo. So So ayan, dito natin inilalagay sa ating garapon yung ating natitipid. So ilalagyan natin ito ng ano yan, four hundred sixty-nine point seven seven. So uh, yun yung natipid na. So last month wala po tayong natipid kasi uh, lumaki, tumaas siya. So ngayon nakatipid tayo ng four hundred sixty-nine point seven seven pesos. So yun yung ilalagay natin dito sa ating garapon. So may bibilin po tayo. Ito, gift natin sa sarili natin yung bilang isang nanay, regalo natin. So ayan guys. So ayan, tipid-tipid po tayo sa ating mga, ayan, sa pagkonsumo ng ating mga kuryente. So ganun po talaga mga nanay, minomonitor po yung ating mga gamit dito sa bahay. So ayan, thank you, thank you for watching. Ayan, soon, soon po, ayan, pakikita ko po kung ano yung mga gamit ko dito sa bahay, sa aking mga vlog. So ayan, thank you, thank you for watching. And if you are new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification ng mga upcoming videos. Magandang buhay po sa ating lahat.